Trending ngayon sa social media ang tanong na tila walang katapusan, may namamagitan nga ba kina Barbie Forteza at David Licauco? Matapos ang balitang hiwalayan nina Barbie Forteza at Jak Roberto nitong 2025, mas lalong naging usap-usapan ang relasyon nina Barbie at David, ang tambalang BarDa na minahal ng maraming fans mula sa kanilang proyekto sa Maria Clara at Ibarra. Bagamat walang kumpirmasyon mula sa dalawa, maraming netizens ang nagsasabing tila may special connection si Barbie at David na hindi maikakaila, lalo na sa kanilang chemistry on-screen at off-screen. Sa kabila ng matagal ng relasyon nina Barbie at Jak, ang kanilang breakup ay isang malaking sorpresa para sa kanilang mga fans. Walang malinaw na dahilan ang inilabas ng dalawa, ngunit mabilis na umikot ang mga spekulasyon. Third Party Issue. Ang pangalan ni David Licauco ang madalas na idikit sa issue. Ayon sa ilang netizens, baka si David ang dahilan. Ang intense ng chemistry nila sa lahat ng projects nila. Mas close na kasi si Barbie kay David kesa kay Jak, lalo na nitong huli. Barbie's career growth, may ilan namang nagsasabing ang breakup ay maaaring dahil sa pagiging busy ni Barbie sa kanyang career, lalo't sunod-sunod ang kanyang mga proyekto. Ang breakup nina Barbie Forteza at Jak Roberto ay nagdala ng maraming spekulasyon, ngunit hanggang walang kumpirmasyon, nananatiling haka-haka lamang ang ugnayan nina Barbie at David Licauco. Sa huli, ang mahalaga ay ang kaligayahan ng bawat isa, lalo na't parehong nagpapakita ng dedikasyon sa kanilang mga karera. Ikaw, anong opinyon mo sa BarDa at Jak Barbie? Team BarDa ka ba o Jak Barbie pa rin ang suporta mo? Magkomento sa ibaba at pag-usapan natin. Trending ngayon sa social media ang tanong na tila walang katapusan, may namamagitan nga ba kina Barbie Forteza at David Licauco? Matapos ang balitang hiwalayan nina Barbie Forteza at Jak Roberto nitong 2025, mas lalong naging usap-usapan ang relasyon nina Barbie at David, ang tambalang BarDa na minahal ng maraming fans mula sa kanilang proyekto sa Maria Clara at Ibarra. Bagamat walang kumpirmasyon mula sa dalawa, maraming netizens ang nagsasabing tila may special connection si Barbie at David na hindi maikakaila, lalo na sa kanilang chemistry on-screen at off-screen. Sa kabila ng matagal ng relasyon nina Barbie at Jak, ang kanilang breakup ay isang malaking sorpresa para sa kanilang mga fans. Walang malinaw na dahilan ang inilabas ng dalawa, ngunit mabilis na umikot ang mga spekulasyon. Third Party Issue. Ang pangalan ni David Licauco ang madalas na idikit sa issue. Ayon sa ilang netizens, baka si David ang dahilan. Ang intense ng chemistry nila sa lahat ng projects nila. Mas close na kasi si Barbie kay David kesa kay Jak, lalo na nitong huli. Barbie's career growth, may ilan namang nagsasabing ang breakup ay maaaring dahil sa pagiging busy ni Barbie sa kanyang career, lalo't sunod-sunod ang kanyang mga proyekto.
Ang breakup nina Barbie Forteza at Jak Roberto ay nagdala ng maraming spekulasyon, ngunit hanggang walang kumpirmasyon, nananatiling haka-haka lamang ang ugnayan nina Barbie at David Licauco. Sa huli, ang mahalaga ay ang kaligayahan ng bawat isa, lalo na't parehong nagpapakita ng dedikasyon sa kanilang mga karera. Ikaw, anong opinyon mo sa BarDa at Jak Barbie? Team BarDa ka ba o Jak Barbie pa rin ang suporta mo? Magkomento sa ibaba at pag-usapan natin. Trending ngayon sa social media ang tanong na tila walang katapusan, may namamagitan nga ba kina Barbie Forteza at David Licauco? Matapos ang balitang hiwalayan nina Barbie Forteza at Jak Roberto nitong 2025, mas lalong naging usap-usapan ang relasyon nina Barbie at David, ang